Magalang ako eh. Oo. Sabi niya, boy, halika. Matagal ko nang naobserbahan tuwing magkakainuman, hindi, hindi ka mahilig mamulutan. Tapos, umagang-umaga, wala pa yatang almusal, inom na kayo. Ang advice niya ganito. Ah, ito ha, para sa kaalaman din ng mga ibang mga manginginom. Ah, sinishare lang natin yung ating karanasan nung tayo'y ano pa. Kapag ka kayo nagbabalak uminom, ang advice niya sa akin, boy, ganito. Siyempre, normal na yung barkadahan, tropa-tropa, ang kakayayaan sa inom, lalo't walang pasok. Pag naramdaman mo na magkakainuman kayo, kumain ka kaagad. Kumain ka. Lagyan mo ng laman yung tiyan mo. Dahil kapag ka ganyan ka lagi, itong edad ko, sabi niya, hindi mo aabutin to. So, ang edad niya nun, siguro kung di ako nagkamali, hindi pa naman siya senior masyado dahil nasa fifty plus pa lang siya eh. Oo, fifty plus. Pag ganyan ang estilo mo at di mo binago, hindi mo aabutin yung edad ko. Ako, sabi niya, nag-umpisa mag-inom, fifteen anyos, pero tignan mo, healthy pa rin ako. Bakit? Hindi ako sumasabay ng inuman ng walang laman yung tiyan. O kung sakali, halimbawa, nagkataon naman, wala kang maaalmusal, ganun. Pagka nagkaharapan na kayo at may pulutan, pero wag mo namang gawing kanin o ano yung pulutan, mamulutan ka. Mulutan. Kasi, yung alak, malakas sumira ng tiyan yan, lalo't hard. Kailangan may laman yan para meron siyang lulusawin. Eh pag walang laman yung tiyan mo, ano lulusawin nung bituka mo? Lalo't may kahalong alak. Yun. Tapos ang isang technique niya ganito. Bagay, subok ko rin. Kaya advice ko na rin sa inyo, baka gusto nyo rin subukan. Kapag sabi niya, mapapasabak ka ng inuman, kung meron kayong stock na mantika, yung hindi gamit ha, yung, yung mantika na hindi pa nagagamit, tumagay ka ng ganyang karami. Kung gaano karami yung tagay natin pag nagiinom tayo, tumagay ka sa baso nun. Magandang proteksyon, sabi niya, sa tiyan yun. At hindi ka basta-basta malalasing. Totoo yun mga idol, subukan ko yun. Lalo't walang laman ng bituka mo, maglagay, magano ka ng mantika. Yan, pagkatapos mo may pulutan, sabayan mo na ng pulutan.
Yan, uh, natutunan ko yun doon kay Manong Manuel. Yung nakainuman namin na may edad na. Hindi pa naman siya talagang senior na kagaya nating senior. Hindi pa. Nang mga nasa fifty plus pa lang siya. Papunta pa lang siya sa senior. Pero ang galing mag-advise noon. Yan, sinishare ko lang naman din sa inyo para sa ating mga ano, lalo't marami tayong mga idol dyan manginginom. Lalo na yung mga kabataan ngayon, talaga namang para kung nakikita nung kabataan ko pa eh. Yan, wag na wag kayong sasabak ng inuman na walang laman yun tiyan. Kasi pinakamababang sentensya sa iyo dyan, ulcer. At sisirain yan yung ano mo, internal ano mo, organ. Kaya ito yung lingkod nyo, oh, sixty-eight na ako, awa ng Diyos. Sinunod ko yung payo niya eh. Kaya kahit saan ako mapasabak ng inuman, hindi ako sumasabay na walang laman ng tiyan. Eto, napag-usapan, napagkukwentuhan lang naman natin tungkol sa inuman. Nung ako nasa construction pa, sa construction, pagdating ng Miyerkules, bali. Yung bali namin na yan, nauuwi lang yan sa inom. Oo. Lalo taka-stay sa barak. Pagkabali namin yan, tuloy inuman na yan. Meron kaming, meron kaming nakasama, meron ako nakasama sa construction na manginginom. Kusog, kusuga pa ako sa alak, masuga pa yun. Isipin mo ganito ah. Sabi niya, boy, inom tayo. Sabi ko, sige. Eh, may pera naman kami pareho eh. Pagdating namin doon sa binibilihan ng alak, umorder siya, dalawang bilog, yung gin na bilog. Nung araw, hindi naman kami bumabanat ng mga beer-beer na yan eh. Kasi alam namin, nakaka-high blood yun. Marami nang natigok dyan eh. Bumabanat talaga kami hard. Order siya, dalawang gin. Akala ko naman, babaunin yun namin sa bahay. Doon namin iinumin. Nak ng tipak nung eh. Eh, yung nung araw, nung hindi pa masyadong mahigpit, hindi pa uso yung bawal ang inom sa tindahan, bawal ang inom sa kalye. Eh, nung before martial law, napakaluwag eh. Kahit saan ka mag-inom eh. Sa mismong tindahan na binibilihan mo, pwede ka mag-inom dun eh, lalo't beer. Hindi ganon. Nung araw dyan, sa may ano, merong malaking tindahan dyan na andyan lahat ng klase ng alak. Pati siyoktong meron dyan eh. Order siya, dalawang bilog. Akala ko iuwi namin. Sabi ba naman niya, nung mabayaran na niya, buksan mo na. Oh, ba't ka ako bubuksan natin? Sabi niya, maganda yung makauna na tayo ng isang bote. <laughs> Sabi ko, grabe ka naman. Para magkabitinan man doon sa atin, ay lamang na tayo. Isipin mo yung katuwiran niya. Oh, kusog pa ako, masuga pa siya.
Di ganun na nga, binuksan namin. Nagulat kayo mga katabi namin, binabanatan nila, tinutungga-tungga nila, beer eh. Puta na kami, tinutungga namin, bilog eh, yung gin. Oo. Napapatingin sa amin yung mga katabi namin nagiinom eh. Di nung naubos namin yun, umorder ng dalawang kwatro. Kwatro kantos na, yung mas malaki. Nung araw kasi yung gin, merong bilog. Tapos merong kwatro kantos. At nung araw, yung gin, nasa two fifty lang yan. Oo. Dalawang piso at singkwenta centavos lang yung isang bilog nung araw. Yung kwatro kantos naman, limang piso yun. Pero ngayon, magkano kwatro kantos? Magkano yung bilog? Ba, mahal. Yan. Umorder ng dalawang kwatro kantos, di sampung piso yun. Bit-bit na namin pa uwi. Tama-tama, pagdating namin doon, andyan yung tropa, nakabang. Oh, mukhang may dala kayo ah. Kasi, produce na kayo ng pulutan to. Pero hindi nila alam, nakaisang bilog na kami. Oh. Tapos sabi nila, nakatagay na yata kayo ah. Oh, namumula-mula na yung hasang nyo ah. Oh, simyat-syat lang muna kami ron. Ganun, ganun katindi yung kasama namin. Suga pa yun. Tapos ito pa mabigat. Di inuman. Nauso noon yung virgin. Yung tinatawag na virgin. Beer at saka gin, magkahalo. Di, nasa pichel. Kapag halimbawa, tumagal yung baso doon sa kainuman namin, dahil siyempre kwentuhan eh, habang nagiinom eh. Mainipin yun kapag ka tumagal yung baso doon sa kakwentuhan, dadamputin si Pichil, tutunggain. <laughs> Ganun siya kasugapa. At naranasan pa namin isang beses, kaya yung kasabihan nga eh, magtapon ka na ng bigas, huwag lang yung alak. Kasi nga naman yung bigas, pag natapon, madadampot mo pa. Mapipilian mo at ma iluluto mo pa. Pero yung alak nga naman, pag natapon, wala na. Nakaranas kami niya, no? Ginagawa yung bahay namin. Doon kami nag-inuman. Eh yung sahig, hindi pa masyadong matibay yung pagkakakabit ng soleras, gumigewang-gewang pag naglakad ka. Eh may kasama kaming malikot. Lakad ng lakad, puta, natumba si Pichil. <laughs> Nung matumba yun si Pichil, hindi ka maniwala eh. Yung sinasabi ko sa yung kaibigan namin sugapa sa alak, siya ang unang dumilap doon sa sahig eh. Hinigop yung alak habang umaagos eh. <laughs> Di kami naman, nanghinayang din, malinis naman yung sahig eh. Kanya-kanya kaming higop. Nung nakita nung nanay ko, anong ginagawa nyo? Eh, natapon yung alak, sayang eh. Di bago man lang tuluyang, ano eh, kanya-kanyang higop na kami. <laughs> Kaya mga idol, karanasan namin yan. Siguro wala pa nakakagawa sa inyo ng ganyan. Oo. Kaya kinukwento ko lang naman, dahil total, andito na rin lang tayo. Nagkakakwentuhan. Ganon. Tapos eh, Nung mga ano, sabi ng nanay ko, ay sus, marumi na yan eh. Nagbigay ng pambili yung nanay ko. Ay may pulutan pa naman kami. Oh. Ito pa, mga naging karanasan namin. Ah, ano yun eh, mag-i-eleksyon. Bawal ang alak. Mm, liquor ban. Hindi wala kaming mabili. Puta, hindi kayo maniwala eh. Yung palang gasolina. Pero ang pangit ng ano, sama ng pag dumigay ka, ang sama sa lalamunan, sa ano. Bili kami isang litrong alak. Nilagyan ng family size coke. Patay din yung ano, patay din yung lasa ng alak, pero yung amoy talaga hindi basta-basta maalis. Yung amoy ng alak, ng gasolina. Pero nakakatakot uminom ng marami, hindi nga namin naubos yung isang litro eh. Ang lakas ng tama. Baka apat, limang tagay ka lang, mararamdaman mo na yung epekto eh. Tapos parang hinahalo ka yung bituka mo. <laughs> Gun ban, ano eh, liquor ban eh. Walang mabiling alak sa tindahan eh. Oh. Tapos meron nakasama, hindi ko na babanggitin yung pangalan. Sumakabilang buhay na rin yun eh. Di, wala nga kaming mainom, wala kaming pambili, wala kaming pera eh. Pumunta kami sa mga barberya. Doon ko nasubukan, alam mo yung tonic, yung ginagamit sa buhok na mabango, na parang alcohol. Puta, pwede palang inumin yun eh. <laughs> Kwento-kwento, kwento-kwento sa barbero, kilala naman namin eh. Ang ganda nitong bagong tonic mo ah. Eh, wala pang bukas. Ma, mabango ba to? Di binuksan, inamoy. Wala namang kamalay-malay yung barbero habang may ginugupitan siya. Sumimpli, tinungga oh. <laughs> Oh, pagtungga, inabot sa akin, sabi niya, oh. Oh, baka kakumalason tayo niyan. Tiyan. Di, tumungga rin ako, putang tapang. Gumuguhit sa lalamunan. Nakadalawang tungga-tungga kami. Putang, ang lakas din ng tama. Oo. May mga konti, nung naramdaman namin, tinabla na kami. Paalam na kami. Nakita-kita ng barbero, <laughs> ang laki nung nabawas doon sa, <laughs> sa tonic niya, yung, ano yun eh, parang alcohol na mabango. Yung minsan binabanyo sa mga ganito pagtapos gupitan yung tao, di ba? Minamasahe. Yun oh. Ang inang kasama namin na yun. Kaya nung kabataan pa ako, marami kami naging karanasan na talagang kalokohan na siguro sa panahon natin ngayon, wala makakagawa ng ganun eh. Oo.
Isipin mo, higupin mo yung alak na umaagos, natapon. <laughs> Wala makakagawa nun. Tsaka yung buksan mo yung gin, tutungga-tunggain mo, kat- katabi mo, birang binabanatan, ikaw eh. Oh. Ganun kasuga pa yung kasama namin. Tsaka pag nainip yun, tinutungga nga niyo yung pitsil. Oo. Sandali po ah. Okay, tuloy natin. Eh yun nga, yung kasama namin na yun, hindi ko na babanggitin din yung pangalan. Tsaka nung araw, nung kami sa tropa namin, pag manginginom, ibang klase kami pagka bumanat ng inom. Yun nga, ang katuwiran nga namin eh. Hindi pa nagagawa yung alak na magpapatumba sa amin eh. Nung nadestino kami ng Bulacan, may ginawa kami swimming pool. Tatlo lang kami, yung tropa ko, si Danny, ako, at saka yung isa, si Taragong. Sabado yun, araw ng Sabado, swelduhan, uuwi na sana kami ng Makati. Para dito na lang kami mag-inom. Nayaya kami nung isang trabahante doon, birthday daw nung dibo nung kapatid. Nayaya kami. <clears throat> Excuse me. Ay, siyempre, nahiya naman kami na, ano, pinaunlakan namin. Ay, maaga-aga pa yun, siguro mga alas sais. Oh. Ang limit namin, pagdating ng mga seven o seven thirty, uwi na kami. Kasi may biyahe pa nun eh. Eh, martial law nun. Pag inabot ko ng alas dose, eh, Carpio Orion. Bagay, malapit lang naman, Malolos, Bulacan. Kayang-kayang ibiyahe yun. Alis kami ng alas siyete, eh. Kakan dito kami kagad. Ito na. Yaya, pagkit doon, kainan. Ang haba ng lamesa, di ba eh. Bukod yung lamesa ng mga manginginom, bukod naman yung lamesa ng mga visitor na talagang sa kainan. Kain muna kami. Di, yung lamesa ng manginginom, balik kung hindi ko, kung bibilangin kaming nakaupo doon sa lamesa paikot, mga trenta yata kami. Oo, trenta. Ah, mga construction boy, mga kasamahan namin sa construction yung karamihan eh. Iba-ibang departamento. <clears throat> Kami sa swimming pool kami. Di nung ano, kabisera yun ng tanggero. Tuloy-tuloy ikot ng baso. Isang baso lang pinagdaanan pero tuloy-tuloy ang ikot. May mga konti, nung medyo malagihay na. Yung alak nakaparada doon sa lamesa, nakahilera eh. White Castle, yung Tanduay Dark, yung meron ding gin, halo-halo yung alak na nakahilera.
Di, pagdating sa amin, kunwari, pa-ismid-ismid kami. Brad, pasensya na kayo, hindi, hindi kami masyadong sanay uminom eh. Kunwari kami, hindi kami manginginom. Di, may mga nagmamayabang pa, ah, dito ah, ika sa amin, pag nagkainuman, twenty-four oras, walang tayuan yan. Ay, mga kukwento na yung mga Bulakenyo, doon daw sa kanila, pag nagkainuman, ganun. Ay, hindi ho kami sanay ng ganyan. Kami pag nag-inuman, no, sandali lang. Aba, ganito, mamayang konti lang, tapos na kami. Ay, sabi niya, dito, hindi uso yun, magdamagan dito. Ay, hindi ho kami pwede sumabay, kaya mamaya ka ako mga seven o ano, papaalam na kami. Eh, yung kasama namin si Nunez, ibang klase rin yun, pag nabasa na ang hasang at napasubo na. Di tuloy-tuloy ang ikot. Nung nabasa na yung hasang ni Gago, nag-request na. Siya raw ang hahawak ng baso. Eh, yung tagay doon, ang bababa, ganyan lang. Hindi na kontento yung kasama namin, si Nunez. Nag-request siya magiging tanggero. Pinagtawanan pa. O sige ka, pagbigyan natin mga taga Maynila. Eh, hindi naman pala, hindi naman ika to tatagal sa atin dahil eh, sa kanila raw, pag nag-inuman, sandali lang. Pagbigyan na natin. Hindi pinagbigyan. Puta, kalahati nung, yung basong ganun, yung natatandaan niyo ba yung baso ng Blame forty-five na, di ba may gitla yun sa bandang puwet? Ang tagayan hanggang doon lang. Eh, nung siya nag-request maging tanggero, kinalahati yun. Puta, ang dami nagreklamo. <laughs> Excuse me. Sabi ka nung unang nagtatagay, yung unang tanggero. Akala ko ba ika, eh, hindi kayo sanay uminom. Bakit? Napakataas naman ika ng tagay mo. Kaya nga ho kami, pag nag-inuman sa amin, hindi ho kami nagtatagal kasi pagbababa ho, matagal yan eh. Kakainip. <laughs> Eh kung kalakalahati, diyan natin agad malalaman kung sino agad ang unang babagsak. Kamaniwala, siguro di ako nagkamali, mga naka limang ikot-ikot lang yung ganong kataas na tagay. Marami nang sumayad ng tuka sa lamesa. Marami nang, nung bandang huli, hindi ka maniwala eh. Yung sinasabi lang pang twenty-four oras. Bali, anim na lang kaming natira. Yung iba, nagpaalam na talaga. Oo, nagpaalam na. Anim na lang kami. Tatlo kaming taga Maynila, tatlo rin silang taga roon. Siguro yun, yun, yun yung mga pang twenty-four oras sa lugar nila.
Eh, naubos yung nakahilerang inumin. Isipin mo, naubos yun. Ang dami nun. Ngayon, itong si, ang unang nagpaalam sa amin, si Danny. Uh, ihilang ika ako. Eh, maaga-aga pa nun. Siguro kung di ko nagkamali, mga mag-aalas diyes eh, ng gabi. Hindi na kami nakagawang umuwi kasi nung napasubo na nga eh. Paalam, pagbalik, apat na kwatro kantos yung dala. Tapos, apat na grande rin, yung grande na beer. Kasi virgin, usong-uso yung virgin eh. Di tuwan-tuwa yung tatlong taga Bulacan na naiwan doon. Bay ka, mukhang magkakasubuan tayo nito. Hindi, oh, pagka naubos yan, tama na yan kasi hindi naman kami pwedeng pang twenty-four oras eh. Di ikot, ikot. Anim na lang kami. Medyo tumagal ang ikot nun dahil anim na lang kami. Binalik sa normal yung tagay, ganun. Kasi nag-request eh. Pre, tatlo, anim na lang tayo eh. Balik naman natin sa ano. Binalik. Siguro mga alas onse na nun. Oh, mag-alas dose na eh. Pero hindi naman kami makakarpyo kasi nasa loob kami ng compound. Malawak yung compound nila eh. Ah, sige, sabi ganun, uh, tapusin na lang natin to, mag-alas dose na oh, eh, para pag ano, makapagpahinga na. May curfew eh, hindi tayo makakabili. Ngayon, nagpaalam to si ano, ah, si Nunez, nagpaalam. Pare, ikaw muna tumagay, sabi sa akin. Ihilang ako. Bumili rin doon sa labas. Ganon din, kung gaano karami binili ni Danny, ganon din yung kanya. O, apat na kwatro kantos din, apat na grande. So, nung tirahin namin ulit yun, tumatakbo na ang oras, siguro mga alas dos, alas dos y media, dumating yung kapatid na, ano pala siya, P C, may P C pa nun eh. Dumating. Oh, nakita yung iba, nakasahid na yung tuka sa lamesa, tulog na. Yung iba naman, nakahilata na sa ganito, sa sahig, sa lupa. Oh, bagsak na yung mga yan ah. Eh, hindi kami kilala bago kami ron. Pero yung tatlong naiwan na taga Bulacan, kilala. Kami hindi. Oh, bagsak na yung mga ano ah. O, sino naman to? Ganun. Sabi nung nag-imbita sa amin, hindi naman siya masyadong sumabak ng inom eh. Pero paikot-ikot lang siya, taga-bigay ng pulutan. Ako ya, sabi niya. Ah, dyan yan sa, ano, kasamahan namin sa trabaho eh, taga Maynila yan, taga Makati. Eh, hindi na nga nakauwi kasi inaabot na ng curfew eh. Ah, oo, wag na kayong lalabas, ika, ganyan, kasi, sabi niya naman. Tsaka wala na kayong masasakyan, sabi ganun, P C, P C siya. May kasamang dalawa. Ah, sir, tagay muna kayo. Sumiyat naman, sumiyat. Tapos, umupo ng konti, namulutan, kumain, ganun.
Sige, sir, tatapusin lang namin to pag ano. Pag sabi niya, kung ano, ah, huwag na kayo gumala, malawag, maluwag naman dito, diyan na lang din kayo matulog kasi baka madaanan kayo ng ibang unit, dadamputin kayo dyan, karpyo. Ayun kanila, compound, may gate eh. Kaya kahit abutin ka na magdamag doon, wala ka, hindi ka pwede makarpyo ron. Dito na. Ay, mauubos na. Sabi ko, sir, baka pwedeng uh, makarequest. O ano yung sabi niya, Brad? Total, andito na rin lang naman kami. Hindi na, ano, baka pwedeng makisabay sa inyo paglabas. Bibili lang kami ng kasunod dito, tapos sabay pahinga na. Ibig sabihin, kaya nyo pa yan? Kaya pa yan, sir, eh. Pero yung tatlong taga-Bulakenyo, medyo maano na, yung iba na, iba, iba na timplada. Di, sige ka, sumama ako. Sabi ko, ako na sasama, sir. Sumama ako. Bili kami. Bumili rin ako, apat na kwatro. Sabi nung P C na kapatid nung may birthday. Oh, ang dami niya, naabutin na kayo ng umaga niyan. Oh, mag, mag alas dos na, sabi ganun. Tama-tama yun, sir, para bukas, tulog, tulog na lang maghapon. Tapos apat na grande rin. Hindi ka maniwala eh, nagising yung mga magu- pagbalik namin, nagising yung mga magulang nung may birthday. Pati yung may birthday nung nagising. Sabi doon sa mama niya, ay yung mga Bulakenyo na pang twenty-four oras nila, wala na. Tulog na, tulog na. Sumayad na rin yung tuka sa lamesa. Di tatlo na lang kami taga Makati na iwan. Ay, taga saan po?